Ako, sir, sunod sa ako, sir, unya ano karon murag makabangon ako.
May hinay.
Nag
Hinay.
Nag-focus sa pagtuo sa imo si Jesus Christ. Unya ko nang di lang ko kayo makapangusog sila kaya nagpabilin kining diri sa akong hita, sir, nga kusog mo na lang akong bantayan kay murag kanang na improvement, sir, mga kuan, sir, mga 60% ang akong topic kay
<clears throat> Yun nga ang ano ko, kaya nga noon pa sana kung ginawa niyo yung mga sinasabi ko na pagka after sa 13 days magtumawag kayo, follow up, para alam ko kung ano ang problema. Di man niyo ginagawa, eh. Tapos, eh, ilang buwan mula nung nagpagamot kayo walang nangyari. So, kaya nag-ano ko nung Linggo na sinabihan ko kayo kasi para natin malaman kung ano talagang problema ninyo kung wala kayong mga follow-up, 'di ba?
Sir, na isunod man ako, sir, ang imong gipabuhat, sir, kung man na karon nga i-focus jud ako nga nagsisi na ko nga nung miagi na makako nya tinuod man nakabalo ka bisag wa ka nakakita nya karon, sir, nagkuan ako, nag-focus na ko, hugot na akong pagtuo, sir. Man gibati, sir, murag 60% ang na ang sakit kinila lang bantayan akong murag mo kuryente bitaw, sir, diri sa akong hita.
Oo, kasi may problema nga kayo sa disc nga. Kaya nga ano, 'di ba ikaw yung pina-exercise ko, 'di ba siya ito yun, si ano, yung pamangkin niyo ba 'to?
Yes, sir. Tinuruan ko po siya, sir, after. Anong nagpagamot siya sa iyo, sir, last week man. And then, ako siya gitudloan, sir, sa exercise. Then after, sir, nga pagtudlo sa ako sa iya, ay pagtudlo nako sa iyaha, ano, sir, muna din to iyang gibati, sir, nga naay ni kuryente sa oh.
May Kasi yun yung nakaingon mo, yun yung dahilan na bakit namamanhid yung mga binti niya, eh.
Hindi na sa makabangon.
Dahil hindi ka makabangon nun.
Kabangon ako, sir, na Na
'Di ba? Bago ba yan? Bago pa ka nag-exercise?
Sir.
Ha?
Katong dili ko kalihok atong time pero nag-focus ako sa Ginoo Jesus Christ.
Oh, hindi kayo makagalaw. Kasi may problema kayo noon sa ano, kaya nga sabi ko, sabi mo sa pamangkin mo, magpaturo kasi siya yung ginamot ko na ano, eh, na okey na rin siya, eh. Hindi na bumalik yun sa'yo?
Karon.
Unsa?
Wala na, sir.
Oo, so ingatan yung ano mo, yung bilin ko sa inyo.
Pero Nag-follow lang gyapon ko, sir, nga eh, imong giingon, sir, nga iwasan ang magbuhat ng mabibigat kasi pag na tandog na siya, mas prone siya nga mo.
Oo, mas mahirap 'yon.
Oo.
Oo, kaya ingat kayo doon. Magbubuhat kayo ng ano, nasa posisyon siya dapat. So, tiyahin mo siya?
Yes po, sir.
Oo, so yung pag simula nung tinuruan mo siya, may nabago na? Ha?
Bago, sir, sa kanang tayuhan, sir, kay kuan naman, makagalaw naman ko, makalingkod na ko.
Hinay-hinay lang sa ayaw lang sa kay ipersa.
Oo. So kung baguhin mo yung pagkilos mo, baguhin na rin yung pagkatao mo, pag-uugali mo, ha? Ay ano ka na ba, para ka na bang Armalite din? Ha? Alam mo naman yung sarili mo, di ba? Alam mo ba ibig ko sabihin?
Sabot, mura po kag arma.
Medyo mahina-hina ang pangdinig niya, sir, pandinig.
<clears throat> Ako pa kasi.
Ako sige.
Kusog naman ni pero hinay lagi siya.
Hinay ang speaker.
Yung sarili mo ba, yung sarili mo, dahil di ba sinabi ng Diyos na tatlo lang kailangan ko sa tao, pagbabago, pagsisisi, at lubos na paniniwala. Di ba? So, sarili mo mismo, marami kang babaguhin sa sarili mo.
Kay mura po kag arma.
Di ba? Eh, para ka ring Armalite ba? Ha? Di ka para magpatalo o katuwiran. Ha? Kailangan baguhin yung sarili niyo. Kaedad na kayo, tapos mabago sa sarili ninyo.
Usab na ko, sir.
Ha?
Usab na ko.
Oo. Eh, naggamot ako at nangaral. Kailangan masunod yung sinabi ng Diyos, tatlo lang sa tao. Hindi lang yung paniniwala ninyo na nabulatan, yung tunay ninyong pagkatao, na alam ninyong ay hindi dapat gawin, eh, baguhin na. Alam niyo mali, baguhin na. Kung dati, eh, hindi kayo magpatalo sa katuwiran, eh, ngayon makinig na kayo sa kung ano man yung dapat. Alam natin hindi dapat, eh, huwag natin gawin.
Kaya nga walang hindi nagbigay ng mensahe ang Diyos sa'yo, eh. Dahil pagkatao mo mismo, eh, grabe kapag nagsalita. Alam mo ba 'yon? Ha? Alam mo ba 'yon?
Alam ko, sir, kung medyo maulit ko, sir.
Eh, di medyo maulit. Yun ang pagkatao mo talaga. Gano'n ako manggamot. Alam mo na siguro ninyo 'yon. Ako hindi ko kayo ano, gusto ko lang na matulungan kayo mentally, physically, at spiritually. Siguro naman, eh, na-realize mo lahat tulad niyan sa nangyari sa'yo kung hindi ka na makalakad, hindi ka na makatayo, eh, makikita mo na kung ano ang maging estado sa buhay mo, di ba? So, hangad ko na tuloy-tuloy yung pag ano, improve ng problema mo. Sundin mo lang yung ano, pinapagawa ko na tinuro ng pamangkin mo. Kailangan kung maaari, umaga, tanghali, hapon. Kung kaya mo ng 15 times bawat session, mas maganda para ano, para mas mabilis. Tapos ingat, mag-ingat ka pag buhat ng mabigat kung maging okay na. Kay pag bumalik yan at maging balik sa dati, mas lalong malaking problema. Baka hindi kayo makakalakad. So yung kalamansi, ito ipatuloy mo ha.
Oo, sir.
Oo. O sige, sige lang. Gawin mo lang kung ano yung pinapagawa ko.
Yes, sir.
Oo.
Salamat, sir.
O sige, sige.
Morning po.
Good morning, sir.
<laughs> Eh, yung video nyo, Ate Alice, oh, katiwari kayo para kayo mga paniki. Ayan, bago? Bago sit up.
So, good morning sa lahat, ano.
Good morning, brothers.
Ngayon, 24 August. So, hindi ko alam kung ilang mensahe, wala naman ka mensahe. So, meron lang mga
Good morning, Kuya Narciso, sa lahat.
Paalala ng Diyos sa atin lahat. So, alam ko, konti lang yung mensahe. So, ano yung mga mensahe, Miss Kay? Ilan ba mensahe natin?
Tatlo lang, brother.